What is up mga brat? <laughs>
The hell?
Samahan nyo ako guys, maghuhugas tayo ng pinggan. Mga brat pala, mga brat. Kaya maganda ilagay ito. Yan na guys, magsisimula na tayo maghugas ng pinggan. Dati nung bata pa ako, ayaw na ayaw ko naghuhugas ng pinggan eh. Nakaka-bad trip. Pero ngayon, enjoy na enjoy ko na. Oh, putang ina. <laughs> Yan o, pipiga-pigay mo lang yan. Oh. Natutunan ko kung paano enjoyin yung paghuhugas. Diyan pa lang, mag-enjoy ka na. Oh. Diba? Simulan natin sa baso. Saya kaya maghugas ng pinggan. Basta gagamitan mo lang ng gamitan mo lang ng now. Ay, putang ina, now. Nakakabadit na naman maghugas ng pinggan pag ano eh. Pag yung isip mo wala talaga rito sa ginagawa mo. Pero once na binigay mo yung one hundred percent na attention mo sa paghuhugas ng pinggan, mae-enjoy mo rin eh. Gaya niyan. Bawat movement mo. Na dapat pag maghuhugasan ng pinggan, dapat bagong ligo ka para fresh na fresh. Para ganado ka maghuhugas ng pinggan, di ba? Yun, oh, tang ina, saya maghugas, oh. Putang ina, saya, oh. Masaya maghugas basta yung attention mo nandito talaga. Mga one hundred percent yung attention mo nandito sa paghuhugas. Pero pag binawasan mo ng one percent yan, putang ina, hindi mo mai-enjoy yung paghuhugas ng pinggan. Dapat yung attention mo talaga nandito. Kasi minsan pag naghuhugas tayo, yung attention natin nandun na sa laro eh. Na minsan nasa Mobile Legend na yung habang naghuhugas ka, yung isip mo nasa Mobile Legend na. Bangbang na bangbang na, di ba? Kaya hindi mo ma-enjoy yung paghuhugas ng pinggan. Pag yung isip mo nandun sa ibang bagay, di ba? Minsan ha, nung naghuhugas ka, iniisip mo, tang ina, gusto ko nang manood ng ano ah. Gusto ko nang manood ng T V ah. Paborito mong palabas ah. Hindi mo na ma-enjoy yung paghuhugas, di ba? Dapat, pag naghuhugas tayo, dapat yung attention natin, lahat ng attention natin nandito para mae-enjoy natin, di ba? Yun lang yung sikreto sa paghuhugas ng pinggan, kung paano maging masaya sa paghuhugas. Taka lang. Parang gago lang, eh.
Lalo ngayong quarantine, puki ng ina, dapat lagi kayo naghuhugas ng pinggan. Lalo sa mga ano dyan, mga estudyanteng mga walang pasok. Pinang-inang yan. Magandang libangan. Hugas kayo ng pinggan, imbis na putang ina, puro M L kayo, di ba? Mas masaya pa sa pag-M L to eh. Ayun, no? Ganun mo, no? Gamitan mo ng S S. S S, <laughs> Mga S S. S S, Special Salt. Ano? Is. Alam niyo na yung sikreto kung paano maging masaya sa paghugas ng, si ng pinggan. Sinabi ko na sikreto, ha. Yung sikreto ko sa paghugas. Dapat yung attention mo nandito talaga. Tsaka huwag mong mamadaliin, huwag mong ano, huwag nating mamadaliin matapos kasi hindi mo ma-enjoy yan. Dapat sa journey lagi kayo nakapokus. No? Huwag sa destination. Kasi ang totoong kaligayahan, nasa journey, wala sa achievement o kaya sa destination. Nasa ano yan, nasa biyahe ng buhay, ang totoong kaligayahan. Ano? Yan, tapos na. Tangina, wala nang banlaw-banlaw yan. Pwede nang gamitin yan. Again, dito na lang mga brat.